1521. Wala pa kayo noon, hindi pa kayo pinapanganak. No? 1521, it was March nung dumating si Magellan sa Pilipinas. A month after that, nagkaroon ng tinatawag nating mass baptism, April 14, 1521 sa Cebu. At the same time, nabinyagan yung tinatawag nating tribo ni Raha Humabon at ni Reyna Juana, na kung saan 800 na kanilang kasamahan ay nabinyagan din. As a gift from Magellan, binigyan niya ng image si Reyna Juana ng Santo Niño. At ang Santo Niño ito until now ay makikita sa Basilica sa Cebu. At ito yung ipinagdiriwang natin ngayon. Bakit natin ipinagdiriwang ito? It's because kung titignan natin, dito lumago at nag-umpisa ang pananampalataya natin bilang mga Kristiyano. In the first reading, my dear brothers and sisters, ipinapakita rito yung tinatawag natin ang taong maghahatid ng liwanag mula sa kadiliman. At the same time, ang taong ito, he will become a good teacher. He will give peace, and not only peace, but also justice. Ang taong ito ay walang iba kung hindi ang batang si Jesus. Siguro magtataka kayo, why is it na batang si Jesus ang magdadala nito? Because God wants us to realize na ang pagiging bata during that time ay mahina. Ang pagiging bata ay hindi kabilang sa society. Ang pagiging bata noong panahon na yun ay hindi nire-recognize ng matatanda. Pero napakagandang tignan, why does God allow Himself to become small? The reason kung bakit nais ng Diyos na maging maliit and to become child, it's because nais niyang unawain natin na God is willing to embrace yung tinatawag nating pagiging maliit ng bawat isa sa atin. Imagine, hindi lamang niya ibinaba ang kanyang sarili, but He allowed Himself na maging maliit at hindi itinuturing sa lipunan. Ito yung nais ng Diyos na mangyari sa Kanya upang ipakita yung tinatawag nating pakikipagkaisa ng Diyos sa atin. In the second reading, we heard the letter of St. Paul to the Ephesians. Sa pag-ibig ng Diyos, God has given us a great blessing. At ang blessing na ito, we are not only called sons and daughters, but also we became part of God's kingdom. Ito ang nais ng Diyos na mangyari sa bawat isa sa atin. And not only to become part of God's kingdom, but God wants us to be holy. At ito yung ipinakita ng Batang Santo Niño na si Kristo. In the Gospel, I hope you are familiar in the fifth joyful mystery. Ano yung ikalimang joyful mystery?
Sige nga.
The losing and find.
Fifth joyful mystery.
Joy.
Finding in the temple.
Oo. The losing and
Yung si Kristo ay nawala sa templo. Pero ang focus natin, it's not on the loss o yung paghahanap kay Kristo, but also, ang dapat nating tignan, the faithfulness of Mary and Joseph. Dahil imagine, si Mary and Joseph yearly during the feast ay nagpupunta sa templo. Anong ginagawa nila? Sila ay nagdarasal at nagpapasalamat sa Diyos. At the age of 12, sinama nila si Kristo. So it means makikita natin dito na si Mary and Joseph is a good parent to Jesus Christ. Bakit? It's because they're the one leading Christ. Even though na Diyos ang ating Panginoon, and yet they're the one leading them, leading Jesus in the temple. At ito yung nakakalungkot isipin. Alam niyo bakit? Dahil unti-unti na yata na ang mga magulang na lang ang nagsisimba at ang mga bata ay hindi na. May sasabihin ng mga magulang, huwag ka nang magsimba kasi maingay ka na. Ito, huwag kang mag-iingay, maiwan ka sa bahay, magpakabait ka. Ito ang tablet, ito ang cellphone. Hintayin mo na lang kami pag nakauwi na kami. The main reason why I'm telling this to you, my dear brothers and sisters, is because we, kayong mga magulang, you must be a good example sa inyong mga anak. At the same time, you must be an instrument in leading your son and daughters to God. At ito yata yung naiiwan hanggang ngayon. At the same time, kung titignan natin yung batang si Jesus sa pagiging tapat ni Maria at Jose, ay naging kalugod sa paningin ng Diyos at paningin ng tao. So it means God is trying to lead us again to go back kung paano lumaki ang tinatawag nating batang si Jesus. Ngayon, masasabi natin, iba ang bata ngayon at iba ang bata noon. Tama po ba? Parang ibang-iba ang bata talaga. But to tell you honestly, my dear brothers and sisters, it becomes an excuse. Bakit ko sinasabing it becomes an excuse? Ang paglago ng bata, katulad pa rin ng una, walang nagbago. Ang nagbago lang, their physical appearance dahil sila ay lumaki. But if you're going to look or even to reflect, ang nagbago, hindi ang bata, kung hindi the way or even the process kung paano sila pinalaki ng kanilang mga magulang. Somehow, God wants us to go back again. My dear brothers and sisters, si Kristo lumaking kalugod-lugod sa Diyos at sa kanyang mga kababayan. And somehow, ito rin yung nais ng Diyos na makita sa bawat isa sa atin upang ang mga bata ay maging kalugod-lugod sa paningin ng Diyos at paningin ng tao. We must be a good example and to become a living witness of our faith.
My dear brothers and sisters, today also, we're celebrating the Feast of Santo Niño. If you're going to look at the image of the original Santo Niño, ang hawak niya po ay mundo. At ang hawak niya on the right hand ay walang iba kundi ang baston. Siya'y larawan ng tinatawag natin pagiging maliit na hari. Bakit mundo ang kanyang hawak? Dahil nasa kamay ng Diyos ang bawat isa sa atin. But unfortunately, kung tayo ay nasa kamay ng Diyos, many of us ay umaalis sa kamay at awa at pag-ibig ng Diyos. Nakakatuwang tignan dahil somehow, habang tumatagal ang panahon, people become so creative. Nagkakaroon ng different images of Santo Niño. May Santo Niño Palaboy, may Santo Niño Gala, may Santo Niño Doktor, and so on and so forth. Maybe someday, wag naman sana magkaroon ng Santo Niño Labubu. Baka naman someday magkaroon ng Santo Niño gumagalaw ang ulo at gumagalaw ang kamay. Always remember, my dear brothers and sisters, the original image of Santo Niño. Na ang Santo Niño ito nagpakababa at nagpakabata para sa atin. As we continue to celebrate this Mass, my dear brothers and sisters, let us ask the good Lord for the grace of perseverance, that all of us will remain faithful in our commitment, at the same time, to be faithful in our mission in bringing children closer to God. Please all stand.